Okay, thank you po sa lahat. Hindi po expect daw na makuha lahat to. <laughs> Kaya nagulat din siya sa mga nakuha niya ng work. Hindi niya expect lahat to makuha niya. Siyam. First time. Yon, what's up mga kabida? Isang magandang uh, umaga po sa ating lahat. So, bali natapos na po yung piyesta ngayong araw na to. Yan, kamusta po kayo lahat? Pasensya na po, di, kayo, di ako nakakapag-upload. Hindi po kami nakagawa ng fishing adventure ni Pareng Dennis. Kasi yun nga, busy. Yung piyesta po dito sa amin kahapon. At uh, ngayong araw, isa mag-aakot po tayo ng mga pinarkila po natin, mga videoke, mga upuan, mga lamesa. <clears throat> Ayan, natapos din po yung piyesta. At uh, pagkatapos nga nitong piyesta na to, yun na uh, magsisimula ulit tayo sa fishing adventure natin. Uh, abangan nyo po yung mga gagawin-gagawin namin mga adventure ni Pareng Dennis na fishing. Sana, yan ngayong mga tag-ulan, marami tayong magagawa ng fishing ngayon kasi hindi tayo mag, ma, manghuli ng palaka, isda. Ayan, ganyan po yung gagawin namin ni Pareng Dennis. Kahit gabi, subukan po namin mga huli. Ah, uh, yun nga, wala pa kaming ilaw. Uh, mag-order pa lang tayo or bibili para meron kaming ilaw na gagamitin para maliwanag yung video natin pag uh, kahit madilim. So yan, bali kunin lang natin yung mga upuan natin at uh, yung mga pinarkila natin. Kunin lang po natin at uh, yun, nakikita na naman tayo. <laughs> uh, meron tayong pambawas doon sa nagastos sa piyesta ba? Pambawi. Halos naarkila po lahat ng mga upuan tsaka lamesa natin. So yun, uh, biyahe po tayo para makapag uh, kunin na natin yung mga naparkila natin. Oh. Let's G! So yun, mga kabida, inaisakay na po natin ang ating pinarkila.
Yati ka! Tayo!
Alaida!
At yuya, makapiblas na pa na.
Yung pumunta.
King Center. Imayat kaya, bisa.
Nano?
Pap smear.
Malili.
thirty pieces. Marami pa po tayong dadaanan nito. Unahin natin itong dito. Puro putik sila. Oh. Oo na po, thank you po. <clears throat> Thank you po. Okay. Ibang pwesto naman ang kukunin natin ng upuan nito mga kabida. Ayan mga kabida, babaan na po natin.
So ayan, uh, ibaba na po natin. Bali forty-five po piraso to. Medyo masakit yung dito ko lalamunan sa tubig siguro, sa malamig. Ah. So ayan, kunin po po natin yung iba. Ah, iba natin pinarkila. forty-five pa lang to. Meron pa tayong fifty-five na nakalabas. So ayan mga kabida, bali tapos na tayong mag-akot at uh, nagbihis lang tayo ng damit kasi ha, pawis na pawis na yung damit ko. At uh, yun, gusto ko lang uh, ipakita po sa inyo yung mga nakuhang award ng ating anak. Ayan po siya. Oh. <laughs> Congrats sa aking anak, kay Baby Kabida. Yan oh. Ito po yung mga nakuha niyang award sa kanyang pageant. Ito po, napakarami po. Oh. Yan. <laughs> Yan po yung nakuha niya mga award. Nine, nine award po siya. Bali, nag second runner up po siya. Second runner up po. Ayan po. <laughs> First time niya po sumali pero grabe po, hindi niya rin po expect daw na makuha lahat to. <laughs> Kaya nagulat din siya sa mga nakuha niyang award. Hindi niya expect lahat to makuha niya. Siyam. First time niya sumali po. Yan. <laughs> Yan po, meron po mga iba-ibang mga kategorya ang pinanalunan niya. Yan, mga best production, best casual wear photo. Ayan po, oh. Second runner up, best in casual wear. Yan, ito po, ito po yun ata. Yan oh. Ito po yung nakuha niya. Tapos, yan ay mga S K, lahat po, ang dami niya, mga nakuha niya. Tapos, Jodi, Joda Aesthetic and Wellness Center. Yan. Yan po, oh. Dami po na <laughs> kuha niyang award. Siyam. Uh, alos, uh, siguro, ayun nga, siya yung pinaka marami. Ay, yung palang, yun talagang nagmutya is marami. Naka eleven, eleven na award po siya. Si Baby Kabida is naka-siyam.
<laughs> Nung nanonood, di ko na binlog yung pag dito mga kabida. Talagang grabe po yung mga iyawan, mga ako din, kami. <laughs> Nila Miss Kabida, Nanay Kabida, sila Ate Elodie, mga pamangkin ko. Talaga pag siya yung natawag is uh, sobrang iyaw po lagi. Na paring Ando, yan. Mga kumpare ko, nanood po kami lahat. Yan. <laughs> Ah, dami po. Baling siguro gagaw pag uh, di tayo busy, gagawin na natin itong mga to. Ilalagay natin doon sa kanyang kwarto. Iayos po natin para hindi po sila dito. No? Congrats kay Baby Kabida, yan o. <laughs> Ang dami niya nakuha. Tapos meron siyang tawag nito, yung cash po. Bali, malaki-laki din po yung kinita niya sa cash. Naka twelve thousand po. <laughs> ten thousand po yung second runner-up nila. Yung kinita ng, ay, ten thousand yung second runner-up. Tapos yung mga award nila is meron talagang tigisang five hundred kada isa. Yung mga ito. Ito mga best in casual wear, mutya na second runner-up, produ- best production number, best in casual wear, photo, yan. Hmm. Ganda po. Yan po yung mga pinamigay nilang award. Ah. Tagnet. Pero mag-aakot pa ako ng ibang ibang pina-arkila natin. Kaya meron pa tayong iisang akutin kaso hindi na natin iba-vlog, mamaya na lang. So yun, nakapaglaban na rin si Miss Kabida. Ang dami po niya linaban, no? Nailaban na po yung mga nagamit. <laughs> Mga sinuot namin. So yun, ha. Ulit, congrats kay Baby Kabida. Yan, nag-e-edit po siya.
Thank you po.
<laughs> Okay. Po, ah, tapos pala, salamat sa mga nagbigay ng uh, support kay Baby Kabida. Sa lahat po at ng mga uh, sa mga S K, yan, kina Jasen, yung mga nag-ayos ng mga budget nila. Thank you sa lahat. Tapos sa mga nagbigay, kina Papa Ryan, kina Papa John, salamat Papa John at Papa Ryan sa bigay nyo kay Baby Kabida na pandagdag uh, yung support ba. <laughs> Salamat sa inyo. Kali, kali uh, humingi tayo ng tag nito. Uh, uh, konting, kasi doon sa budget nila, mayroong mga humingi ng tag nito. Solicit para sa kanilang budget. So yun, salamat kina Papa Ryan and Papa John. Baby Kabida, pasalamat ko muna kay Papa John.
Thank you po, Papa John, tsaka Papa Ryan.
Yun, thank <laughs> yan, thank you po sa, sa lahat ng mga, yan, sa mga kapatid ko, Nagbigay.
Salamat po.
Yan, kina Ate Edna, yan, kina Otol, uh, ano ta? Uh, Edwin, yan. Salamat sa bigay niyo. <laughs> At pandagdag uh, dun nga sa ginastos, ginastos namin sa aming tawag nito dito sa laban ni Baby Kabida sa pageant. Yan. Salamat sa lahat ng uh, nagbigay po. At uh, malaking tulong po yung naibigay nyo. At uh, yan, tignan nyo naman po <laughs> yung mga nakuha niya ng mga awards. Kaka, tawag nito, kaka proud ba? Kasi hindi natin talaga i-expect na ang dami po niya makukuha. Talaga, hakot award po. <laughs> mm. Hakot award. Dito ka muna, Baby Kabida. Big picture lang kita dito. Video lang kita. Dito ka lang, oh. Ganyan lang tayo. Gawa tayo ng thumbnail. Okay lang. Mag-ayos pa siya. <laughs> Dito ka lang. Diyan ka sa kabila. Yan. Um, yun. <laughs> O, salamat po muna sa...
Thank you po sa mga supporters ko po.
Ayan, salamat po. Ayan po, yung nakuha niya. Oh. Gawa tayo ng tapang thumbnail natin. Ah, ganyan ka. <laughs> Okay, thank you po sa lahat.
So ayan mga kabida, bali nagluluto na po tayo. Ayan po. Nagluto tayo ng pork. Pirito. Piritong pork. Tapos gagawin sa usawan na suka. Ayan po. Tapos meron dito bulaklak. Yan o. Madalang na tayo makakain nito. Yung bulaklak. Chicharong bulaklak. Hindi ko na pinakita yung pagpipirito kanina. So yun, ngayon natin i... Ngayon paluto na siya. Aray, init. Pa muna natin para lumutong. Ay, mga kabida, bali luto na po ito. Oh. Atin lang isalin. Sarap po ng ulam namin ngayon, no? Kahit madalang lang maglut mag kahit tayo ng ganito. Magulam. Ay, hindi puro isda. <laughs> Ay, init. Hmm, ito na po yung ulam namin. Gagawa tayo sa sausawan. Suka.
Suka.
Suka. Ay, ito ba?
Hindi, yung ano.
Konti-konti lang yan. Masim to eh. Gagawa ng sausawan. Hmm. Ay, tignan lang natin ng... Hmm, tara, punta na. Ayan na. So, yun mga kabida. Uh, uh, bago tayo uh, kumain at uh, magdasal, uh, salamat muna tayo sa mga nagbigay sa atin.
Salamat sa
Mga sponsor.
sponsor kay Baby Kabida.
<laughs> Yeah. Salamat kina Papa John, kina Papa Ryan, kina
Thank you, thank you.
Tita Kate.
Tita, Tita Kate, yung kapatid ni Miss Kabida.
Ano,
Tapos eh, si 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 Utol Ron, yung nasa Guam.
mga kapatid dito. Parang,
Tapos si Ate Edna, tapos yung kanyang asawa. Yan, si Kuya Edwin.
Thank you po.
And thank you po sa bigay nyo tag support kay Baby Kabida. At uh, marami po siya na sulit po yung binigay nyo. At uh, marami siya nakuha ng awards. Kaya proud lang, di ba? Dami na, Miss Kabida.
madami, madami.
Si Miss Kabida hindi niya expect na ganun din. Makakakuha siya ng ganun karaming awards. So yun, salamat po sa lahat ng mga uh, sumuporta po. So yun, bago tayo kumain, ma-pray muna tayo. Lord, maraming salamat po sa pagkain na sa harapan po namin, sa bigay niyo pong uh, blessing sa amin at sa pagkain nga sa araw-araw, at uh, lagi niyo po kaming gabayan at uh, pati na rin po pamilya namin, pati na rin po yung aming mga viewers. In Jesus' name, Amen. Kain po tayo.
Ayan.
<laughs> Adjust natin yung akin to.
Ayan. Wait, wait. Ay, mainit.
Cheers, cheers. Unang subo para po sa inyo. Mm.
Ang galing oras.
Grabe po yung iyawan. <laughs> Talagang ganun pala yung pakiramdam ba pag may lumalaban ba. Ikaw, anong nararamdaman mo na?
Masaya.
Ha?
Kinakabahan.
Masaya.
<laughs>
Kinakabahan.
Pero pag natawag pangalan mo, <laughs> nagugulat ka na. Sabi niya, ako na naman. <laughs> Dire-diretso po. <clears throat> Ilan yung dire-diretso? Anim?
Ay.
Anim na awards.
Sa kanila lahat binigay.
<laughs> Gulat kami. Tapos yung pangalawa, pangalawang pamimigay nila, nakatatlo po siya.
Dalawa.
Ha? Ha?
Dalawa.
Mm, kasama na yung second runner up.
Hmm. Sarap. Bali po itong binili niya. Si Baby Kabida na po yung naglibre nito. <laughs>
Libre niya kagabi.
Ililibre niya po. Wala nga. Bukas may piyesta na naman. Meron na naman tagong ka. May parenta na naman po tayo. Busy. Araw-araw busy. Kaya hindi tayo makagawa ng fishing-fishing adventure natin ngayon. Pagkatapos na lang ng mga piyesta.
Kosh.
Bukas lang. Hmm. Ah.
Parang.
Ah. Hmm.
Easy.
Sarap.
Parang tag-ulan na.
Ha?
Tag-ulan.
Hmm. Oo, oh, ganun naman yan.